Magandang araw kaibigan. Ang ating ikukwento sa araw na ito ay ang pelikulang Con Air, na pinalabas sa taong isang libo siyam na raan at siyamnapu't pito, na pinagbibidahan naman nila Nicolas Cage at John Cusack. Halina't atin ang simulan. Nagsimula ang pelikula sa isang pangkat ng mga ranger, na marangal na pinaalis mula sa hukbo. Kabilang sa mga rangers na ito, ay si Sargento Cameron Poe. Sa kanyang pag-uwi, nagkita sila ng kanyang asawa na si Trisha, sa isang bar kung saan siya ay nagtatrabaho at siya ay buntis. Dito nga ay binabastos sila ng isang lasing na customer, at kinumbinsi ni Trisha si Poe, na huwag nang pansinin ang lasing na lalaki, at nakinig naman ito sa kanya. Pagkatapos ay tumungo sina Poe at Trisha sa kanilang sasakyan habang umuulan, ngunit sinundan sila ng lasing na lalaki, at dalawa nitong kasamahan. Sila ay binugbog lang ni Poe pero isa sa kanila ay naglabas ng patalim. Nang inatake niya si Poe, ay nasalag niya ito at aksidenteng napatay ang kalaban. Nang maglaon, si Poe ay nagkasala at nahatulan ng sampung taong pagkakulong. Habang siya'y nasa bilangguan, patuloy siyang sumusulat ng mga liham kay Trisha. Siya ay nalulungkot dahil hindi niya nakikitang lumaki ang kanyang bagong silang na anak na babae. Nakatanggap din siya ng mga sulat mula sa kanyang anak na babae, na ngayon ay lumaki at nagsimula ng mag-aral, na sumusulat din siya para sa kanya. Pagkalipas ng walong taon, si Poe ay pinagkalooban ng parole. Siya ay nakatakdang sumakay sa isang flight papuntang Alabama, sakay ng isang Fairchild C one twenty-three provider na kilala bilang Jailbird, isang na-convert na eroplanong transportasyon ng bilangguan ng J P A T. Kasama niya ang kanyang may diabetes na cellmate, na si Mike, Baby O, Odell, na ililipat sa isang bagong bilangguan. Sa sumunod na eksena, inanunsyo ng isang opisyal ng bilangguan sa kanyang koponan, na ang karamihan sa mga bilanggo na sasakay sa flight, ay ililipat sa isang kulungan ng Supermax, at sinabi rin sa kanila, na sila ang ilan sa mga pinakamapanganib na kriminal. Ang flight ay pinangangasiwaan ni U S Marshal Vince Larkin, na nilapitan ng mga ahente ng D E A na sina Duncan Malloy at Willie Sims. Plano nilang magsama ng undercover para makakuha ng impormasyon mula sa drug kingpin na si Francisco Cindino. Sinabi ni Malloy kay Vince na ito na ang kanilang huling pagkakataon upang makakuha ng impormasyon tungkol kay Cindino bago siya tuluyang ibigay sa F B I. Ipinaalam ni Vince sa kanila na susunduan si Cindino sa ruta, at may dalawang oras na lang si Willie para kunin ang anumang impormasyong na kailangan niya. Sinabi sa kanila ni Vince na hindi papayagang magdala ng armas si Willie sa eroplano, at iniabot niya ang kanyang baril. Dito ay nag-roll call si Vince ng lahat ng mga bilanggong isasakay. Kabilang dito ang mass murderer na si Willie Billy Bedlam Bedford, ang serial terminator na si John Johnny twenty-three Baca, ang Black Guerrilla member Nathan Diamond Dog Jones, at ang propesyonal na kriminal na si Cyrus the Virus Grissom.
Ang mga bilanggo ay masusing kinakap-kapan at isinasakay sa eroplano. Sa eksenang ito ay naglagay ng baril si Malloy kay Willie bago ito sumakay sa eroplano. Habang nagsisimulang maghanda ang eroplano para sa pag-alis, ang ilan sa mga bilanggo, kabilang si Cyrus, ay nagsimulang mag-alis ng mga safety pin mula sa kanilang mga palad. At ginagamit nila ito para tanggalin ang kanilang mga posas. Pagkatapos mag-take off, ang inmate na si Joe Pinball Parker ay sinadyang sunugin ang katabi niyang bilanggo, at sinubukang palayain si Johnny twenty-three. Dahil sa kaguluhan, ay may ilang namatay na bilanggo at gwardya. Pinakawalan naman ni Pinball si Cyrus, at inatake naman ni Cyrus ang isang piloto. At pagkatapos ay inutusan niya ang natitirang piloto, na sabihin sa radyo, na ang lahat ay okay sa paglipad. Ngayon ay kontrolado na ni Cyrus ang eroplano, at ang lahat ng mga bilanggo ay tinanggalan ng posas, kabilang na si Poe. Dito ay pinigilan ni Poe si Baka na halayin ang isang babaeng gwardya, na nagngangalang Sally. Ipinaalam ni Cyrus sa iba pang mga bilanggo, na ang plano ay lalapag ang eroplano sa Carson Airport, ayon sa naka-schedule. Kukunin at ililipat ang iba pang mga bilanggo, at pagkatapos ay lilipad muli sa isang hindi extradition na bansa. Nang si Willie ay tinanggalan ng mga posas, kinuha niya ang pagkakataon upang gawing hostage ang isang bilanggo. Dito nga ay sinusubukan ni Poe na kumbansihin si Willie na ibaba ang kanyang baril, ngunit nag-ambala si Willie na ang isang bilanggo na biglang sumulpot sa tagiliran niya. Pinaril ni Willie ang bilanggo, at nagkaroon naman si Cyrus ng pagkakataon upang mabaril si Willie. Sa mga sumunod na eksena, sinabi ni Pinball kay Cyrus na wala silang sapat na mga puting lalaki sa eroplano upang gawin ang pagpapalitan ng mga bilanggo sa Carson City. Kaya nagtanong si Cyrus kung sino ang gustong magboluntaryo na bababa sa eroplano, at nagboluntaryo si Poe. Naisip niya na gamitin ang pagkakataon upang pigilan ang mga bilanggo sa kanilang planong pagtakas at matulungan na rin si Baby O sa sakit niya. Ang eksena ay lumipat sa bilangguan ng California, hinalughog ng mga gwardya ang mga silid ng mga inihatid na bilanggo. Ang isang gwardya ay may natuklasan na kakaibang bagay sa pader. Pagbalik sa eroplano, nagbago ang isip ni Poe tungkol sa pagbaba sa Carson City, matapos matuklasan na ang bibig ng mga bilanggo ay babusalan upang pigilan ito sa pagsigaw sa mga gwardya. Habang natuklasan ng mga gwardya sa California ang blueprint ng eroplano sa selda ni Cyrus, ay kasabay naman nito na dumating ang eroplano sa Carson City. Dito ay nagsimula na ang pagpapalitan ng mga bilanggo, kung saan ang ground crew ay hindi alam na ang mga bilanggo ay nagbabalat kayo bilang mga gwardya, at ang mga tunay na gwardya ay sapilitang nagkukunwari bilang mga bilanggo.
Sila ay may busel sa bibig, upang pigilan silang ibunyag ang mga nangyayari. Kabilang sa mga bagong pasahero ay si Cindino, ang piloto na si Earl Swamp Thing Williams, at ang serial killer na si Garland Green. Natuklasan ng mga autoridad ang planong pag-hijack nang makahanap ng ebidensya sa selda ni Cyrus. Nagtanim din si Cyrus ng mga pampasabog sa isang kahon na nilagyan niya ng label na, "Huwag buksan." Sa kabila ng bilin ni Vince sa mga gwardya na huwag hawakan ang anumang bagay, binuksan ng isa sa mga gwardya ang kahon at sumabog ito. Napansin ng mga gwardya sa Carson City ang tape recorder, nang ito'y biglang nalaglag, na nilagay ni Poe sa isa sa mga nagbabalat kayo na bilanggo. At agad naman na sinubukan nilang pigilan ang paglipad ng eroplano, ngunit huli na sila at ang eroplano ay nakalipad na. Samantala, si Pinball ay inilipat ang transponder ng kanilang eroplano sa isa pang eroplano, ngunit siya ay naiwan ng kanilang eroplano habang lumilipad. Sa sumunod na eksena, nagkaroon ng pagtatalo sina Vince at Malloy. Sinabi sa kanya ni Vince na napatay si Willie sa misyon dahil ito sa nagdala siya ng baril sa eroplano. Dito nga'y na-detect nila ang transponder ng eroplano, ngunit lingid sa kanilang kaalaman na inilipat ito sa ibang eroplano. Kinontak ni Vince ang eroplanong nagdadala ng mga bilanggo, at tinanong siya ni Cyrus kung paano nila nalaman ang sa Carson City. Sinabi niya sa kanya na ang isang bilanggo ay nagkaroon ng fake heart attack. Dito'y tinanong sila ni Vince kung saan patungo ang eroplano, at sinabi naman ni Cyrus sa kanya na sa Disneyland. Sa ibang eksena, ipinaalam sa asawa at anak na babae ni Poe ang tungkol sa insidente sa eroplano ng isang U S Marshal, at sila ay dadalhin sa opisina ni Vince. Dito'y naniniwala si Vince na maaaring maging kakampi nila si Poe sa eroplano. Iminungkahi ni Malloy na pabagsakin nila ang eroplano, at tinutulan ito ni Vince, ngunit sinabi sa kanya ni Malloy na may kapangyarihan siyang gumawa ng desisyon, mula nang patayin nila ang ahente ng D E A sa eroplano. At sumakay sila Malloy sa isang attack helicopter upang sundan ang eroplano, habang hinahabol siya ni Vince upang pigilan sa plano nila. Plano ng mga bilanggo na lumapag sa Lerner Airfield, isang abandonadong airstrip sa disyerto, upang doon isagawa ang paglipat nila sa isa pang eroplano, na pagmamay-ari ni Cindino at ng kanyang kartel. Natagpuan ni Poe ang bangkay ni Pinball na na-stock sa landing gear. Sumulat ito ng mensahe sa katawan ng patay para kay Vince bago ito itinapon. Bumagsak ang katawan ni Pinball sa isang kotse sa mga lansangan, at ito'y nagdulot ng trapiko. Ang isa sa mga bilanggo, na nagngangalang Bedford, ay naghihinala kay Poe at sinabi sa kanya na hindi pa niya ito nakita sa kanyang block.
Nakumbinsi siya ni Poe sa pagsasabi na mayroong mahigit isandaan at limampung bilanggo sa North Block, at imposibleng matandaan silang lahat. Ang asawa at anak na babae ni Poe ay dumating sa opisina ni Vince at sinabi niya sa kanila na ginagawa niya ang lahat para maging ligtas ang eroplano. Tinanong siya ni Vince kung bakit sa tingin niya ay tumanggi si Poe na bumaba ng eroplano nang magkaroon siya ng pagkakataon. Sinabi niya sa kanya na matagal nang naghihintay si Poe na makabalik sa kanyang pamilya, at meron siyang magandang dahilan para manatili sa eroplano. Habang sila'y nag-uusap, nakatanggap ng balita si Vince patungkol sa nahulog na bangkay, napagtanto niyang mali ang eroplanong hinahabol ni Willie, at tumungo siya sa Lerner pagkatapos makipag-ugnayan sa National Guard. Habang si Bedford ay natuklasan ang pagkakakilanlan ni Poe, nang basahin ang kanyang liham, at nakuha ang larwang kuneho na balak ibigay ni Poe sa kanyang anak na babae. Nakita siya ni Poe sa kargamento, at doon ay naglabanan sila kung saan napatay niya si Bedford. Kalaunan ay natuklasan ni Malloy na maling eroplano ang kanilang hinahabol, at sila'y tumungo sa Lerner. Dito'y dumating si Vince sa Lerner, at nakitang patay ang control tower operator. Ang eroplano ng mga bilanggo ay lumapag nang nang di maayos sa Lerner. At ang mga bilanggo ay walang nakitang eroplano na paglilipatan nila. Dito ay pinigilan ni Poe na patayin ang natitirang mga gwardya sa pagsasabi na kakailanganin pa rin nila ang mga gwardya bilang mga hostage. Binalaan din niya sila patungkol sa pwedeng mga panlilinlang at pagtataksil ni Cindino. Tinanggap ni Cyrus ang payo ni Poe, at inutusan ang iba na ihanda ang eroplano para sa paglipad. Habang inihahanda ng ibang mga bilanggo ang eroplano, nakita ni Johnny twenty-three ang isang convoy ng National Guard na papalapit, at inalarma niya sila. Umalis si Poe para hanapan si Baby O ng syringe upang bigyan siya ng insulin, ngunit sa kanyang paghahanap ay sinunggaban siya ng mga tauhan ni Cindino. Pumasok si Vince sa eksena, at sabay nilang pinatumba ang mga tauhan ni Cindino. Natuklasan nila na si Cindino ay nagpaplanong tumakas sakay ng isang nakatagong pribadong jet, na napigilan naman ito ni Vince na makalipad. Pinatay ni Cyrus si Cindino sa pamamagitan ng pagpapaapoy ng gasolina ng eroplano, gamit ang kanyang sigarilyo. Dito ay nakatagpo si Green ng isang maliit na batang babae, ngunit pinipigilan ng kanyang sarili na patayin ang bata. Samantalang ang mga bilanggo ay nakahanap ng mga kahon, na puno ng mga shotgun at rifle sa cargo hold at naghahanda ng isang ambush. Si Poe, na tinulungan ng isang matandang lalaki, na nagtatago sa ilalim ng isang truck, ay pumunta upang maghanap ng isang syringe sa isang truck ng bumbero. Pagdating ng National Guard, ang mga bilanggo ay naglunsad ng isang biglaang pag-atake, na nagresulta sa pagkamatay ng karamihan. Ipinagtanggol ni Vince ang mga nakaligtas na tropa, gamit ang isang bulldozer bilang pansamantalang kalasag.
Saktong dumating naman si Poe, para pigilan si Baka sa kanyang balak kay Sally, pinaghahampas niya ito at pinosasan. Ang mga nakaligtas na bilanggo ay tumakas pabalik sa eroplano at lumipad. Nabunyag ang pagkakakilanlan ni Poe, nang matagpuan ang bangkay ni Bedford. Sinubukan ni Cyrus na ilantad ang traidor mula sa kanila, sa pamamagitan ng pagtangkang pagpatay kay Sally, ngunit sinabi sa kanya ni Baby O na siya ang taksil, at binaril ni Cyrus si Baby O sa tiyan at binasa ang sulat ng anak ni Poe. Di nagtagal ay dumating sina Vince at Malloy, sakay ng mga helicopter. Pinaulanan ni Malloy ng bala ang eroplano kaya nasira ang tangke ng gasolina nito. Ngayon si Poe ay galit na, kaya pinabaksak niya ang ilan sa mga bilanggo at nabawi ang kontrol ng eroplano. Kinontak niya si Vince at Malloy na ihinto ang pagpapaputok, sinabihan din niya si Earl na ilanding ang eroplano, pero dahil sa isa sa mga makina ang nasira, kinailangan nitong ilanding ni Earl sa Las Vegas Strip. Ito'y nagdulot ng malawakang pagkawasak, at pagkamatay ng ilan sa mga bilanggo. Pagkatapos ay humingi ng medikal na tulong si Poe para kay Baby O, at pinasalamatan din siya ni Sally sa pagligtas sa kanya. Habang nakita naman nina Vince at Poe si Cyrus, na nakatakas kasama ang ilang kasamahan nito, nasakay ng isang truck ng bumbero, at pareho nilang sinundan sila gamit ang motorsiklo ng mga pulis. Ang mabilis na paghabol ay humantong sa maraming pagkasawi. Sumakay si Poe sa truck ng bumbero at nakipag-away kay Cyrus. Sumakay din si Vince sa truck ng bumbero at inatake si Earl, gamit ang isang hose ng tubig na naging dahilan upang mawalan siya ng kontrol sa truck. Bumangga ang truck sa mga sasakyan, dahilan upang tumilapon si Earl at pinalipad si Cyrus sa isang construction site, na kung saan siya ay nadurog. Dito nga'y nagkaayos si Vince at Malloy, matapos humingi ng tawad si Vince sa pagkasira ng kanyang sasakyan. Habang nakipagkita muli si Poe sa kanyang asawa, at nakilala ang kanyang anak na babae sa unang pagkakataon, at ibinigay niya sa bata ang kanyang regalong kuneho. Nagtatapos ang pelikula sa serial killer na si Garland Green, ang tanging bilanggo na nakatakas, na nakita sa isang kasino. At dito na po nagtatapos ang ating kwento. Kung nagustuhan mo ang aking movie recap, ay paki-like naman at paki-click na rin ang subscribe button. Huwag mo na rin kalimutan na mag-iwan ng mensahe, upang masuportahan ang aking channel. Maraming salamat po sa iyong panunood.